If we cannot conclude the trial before June 30, 2025, we must recognize this impeachment case is functionally dismissed.
Ito ang pambungad na pahayag ni Senate Majority Leader Francis Tolentino sa pagbabalik ng sesyon ng 19th Congress kaninang hapon. Giit niya, hindi na maaaring ipagpatuloy sa 20th Congress ang impeachment proceedings laban kay Vice President Sara Duterte dahil labag daw ito sa konstitusyon, bagay na mariing tinutulan ng minorya.
There is no provision in the 1987 Constitution or in the Senate Rules of Procedure on impeachment trials that expressly prohibits this. On the contrary, the Senate Rules on Impeachment support the position that the impeachment trial shall continue until final judgment.
Non-legislative functions of the Senate are not affected by the shift from 19th to 20th Congress.
Ngayong araw sana gagawin ang formal na pagbabasa ng Articles of Impeachment laban kay Vice President Sara Duterte, pero ipinagpaliban niya ni Senate President Chiz Escudero sa June 11 para raw i-prioritize ang mga pending priority bills at yung pag-confirm ng mga presidential appointees. Ayon kay Escudero, ire-refer sa Committee on Rules ang iba't ibang mga opinyon ng mga mambabatas. Giit ni Escudero, walang utos mula sa Pangulo kaugnay ng impeachment at wala rin daw kinalaman ang umiinit na laban para sa Senate presidency sa kanyang pasya. Dagdag pa niya, sa ilalim ng impeachment rules, may kapangyarihan ang Senate President na mag-set ng petsa pero pwede rin niyang baguhin ang majority ng mga senador sa plenaryo. Kahit bubuksan ang impeachment court sa ilalim ng 19th Congress, sinabi ni Escudero na depende pa sa susunod na Kongreso kung itutuloy ba nito ang paglilitis at kung kailan. Sa inisyal na panukala ni Escudero, magsisimula ang trial sa July 30.
Hindi namin pwede o kayang i-bind ang 20th Congress. Pwedeng sabihin ng 19th Congress, tatawid yan. Pero ang pasya ng 20th Congress, hindi tatawid yan. At i-dismiss nila. So, depende. Sa dulo, you have to understand, in Congress, plenary is supreme.
Kung ituloy ng susunod na Kongreso ang impeachment trial, nakikita ni Escudero na by October, may hatol na kung tuluyan na bang tatanggalin sa pwesto o ipapawalang sala ang bise. Inimpeach ng Kamara si Duterte noong Pebrero dahil sa mali umanong paggamit ng confidential funds at mga banta laban sa Pangulo at kanyang mga kaanak.
The Senate President outlined the priority measures, like the LEDAC measures that they would like to prioritize first. So we have to respect the decision of the Senate President.
Akala ko yung para bang aanuhin na niya, aalisin na niya Yung mga agam-agam tungkol dyan na magkakaroon pa ba ng trial o hindi. He could have been more categorical that insofar as the Senate is concerned, tuloy-tuloy kami.
Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Eimor Santos, NewsWatch Plus.